Magandang gabi, mga kasawild. Tapos na ako mamasada at ako'y nakapagpagas na at pauwi na ako. Ano? At ano bang date ngayon? December 27, 2023, mga kasawild. At tamang-tama, no? Mayroon na naman tayong nailibre na isang senior citizen, no? Si Nanay Minda. Nanay Minda. Si Nanay Minda ay nakuha ko doon sa Q-Mart, no? Siya daw ay naligaw. Nakiusap siya sa akin, ihatid ko daw siya doon sa may Kamuning, sa may Tomas Morato. Pero may pera daw siya, 50. Buti pa si nanay may 50 pera, <laughs> no? Ayan, si Nanay Minda ay ang kabuhayan daw niya ay nangangalakal. Yung nangangalakal, alam niyo po ba yun? Yung nangunguha ng mga rita-ritasong, bakal, o plastic, hindi plastic na tao ha. Yung plastic na totoo, hindi tao. Yan, okay. Siyempre, bakit pa natin pagbabayaran si nanay? Nagsabi siya ng totoo, 50 na lang daw yung pera niya. Anong trabaho niyo, Nay?
Wala po, sa kalsada lang po ako natutulog.
Anong pangalan niyo?
Minda po.
Yung pamilya mo po?
Ang asawa ko namatay 2001. Hindi kami nagkaanak, 37 years kami nagsama.
Anong kinabubuhay niyo, Nay?
Kariton lang po.
Paano kariton ho? Ano kanina?
Nagkakalakal po ako. Manguha ng ingkan. Tapos ano, nandun po yung kariton ko sa tapat ng gwardiya.
Nakakamagkano naman kayo?
Minsan 70, minsan 100. Pinakamalaki na 500 pag binigyan ako ng mga restaurant na ingkan-ingkan. Pagkakasyahan ko na po yun. Eh, siyempre po, nag-iisa naman po ako sa buhay ko. Dire-diretso ba? Sabi ko, bakit hindi na Kamuning to, sir? Sabi ko dun sa, ano, sa driver. Arangke, ano ba yun? Yung arangke.
Kuwan ho yun, yung pinuntahan mo, yung Q-Mart.
O, Q-Mart. Tapos sabi ko, hindi po dito. Eh, lampas na po tayo eh. Sabi ko naman sa'yo eh. Tinanong pa kita bago ko sumakay, Kamuning, Kamuning. Kasama pa asawa. Sabi niya, oo, Kamuning. Oh, tapos ngayon, saan ako dinala? Ako, natakot na ano na ako. Kanina pa ako ikot-ikot. Yun, pag pupunta kang Pantranco, may likuhan doon sa Kamuning ng BDO. Doon, yung BDO doon sa Kamuning. Ay, tanggapin niyo na.
Huwag na ako magbayad. Merry Christmas na lang, Merry Christmas.
Tanggapin niyo na po. O sige po, salamat po ah.
Oo.
Ayun po. Ay, salamat po, Panginoon ko.
Oo.
Nakarating ako.
Bye-bye, Nay, bye-bye. Merry Christmas.
Opo, opo, Merry Christmas po. Maraming salamat po.
Okay, papasko ko na lang sa'yo yan.
Opo, salamat po.
<laughs> Huwag ninyong kakalimutan na suportahan din ang aking YouTube channel. Dahil doon po sa YouTube channel ko ay kumikita na po ako doon. Hindi naman po kalakihan. Siguro tamang-tama lang, sakto lang para manlibre tayo ng pamasahe para sa mga senior citizen at mga may sakit na dinadala sa ospital, mga kasuwild, na nagkakataon, siyempre, na sumasakay sa Wild na taxi. <laughs> Yan, mga kasuwild. Maraming salamat po sa Rise Above, no? At maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong pagpapakulay lagi sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo, no? At malaking tulong po 'yun tulad dito sa aking ginagawa na panglilibre ng pamasahe para sa mga senior citizen, mga kasa-wild. Yan. Rise Above, pagpalain po kayong lahat, no? At marami po kayong natutulungan, no? Alam ko po yan at alam po yan ng lahat na nakakapanood po ng lalo na kay Daddy Frankie dahil <clears throat> kayo po yung mga sumusuporta kay Daddy Frankie at sumusuporta din sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Kahit nasa sa napakaliit na bagay na aking ginagawa ay nakikita ninyo, ano? At ako'y natutulungan ninyo para masuportahan yung aking pamimigay ng libre pamasahe, mga ka-Wild at Rise Above. Maraming maraming salamat sa inyo. At syempre, no, wag na wag po ninyong kalilimutan ang YouTube channel ko para sa tuwing sasahod po ako ay meron po tayong tutulungan, mga kasuwild. Maraming maraming salamat po. At sana yung aking YouTube channel po ay inyong halu-haluin, no? <laughs> Halu-haluin. Tingnan nyo lahat ng aking mga upload dyan, kung ano ba yung aking mga upload ng mga nakaraan pa, sino-sino ba yung ating mga natulungan noon, at ano ba yung aking mga upload noon. Sana po matignan din ninyo, <laughs> mga kasuwild, na <laughs> nagmamakaawa. <laughs> Ano po, mga kasuwild, alam ninyo, dito kasi, lagi akong napupulaan, ano, dito, ano, yung aking mga <clears throat> kakilala, no? Bakit daw hindi pa ako sumisikat? Bakit daw hindi pa ako yumayaman, ano, dito sa aking pag-YouTube, sa aking pagbablog, no? Alam nyo, mga kasuwild, pagka pera ho ang aking hinabol dito sa pagbablog na ito, baka matagal na sumuko na ako, <laughs> mga kasuwild. Sa totoo lang po, ano, yung kinikita ko po sa YouTube, hindi po sasapat para suportahan itong aking ginagawa, mga kasuwild. Dahil masaya po ako dito eh. Masaya po ako kahit ako'y mahirap lang, na nakakatulong din sa kapwa ko mahirap. Masaya po ako na ganun. Kaya sana pagbigyan nyo na. Minsan ako tinatawag na, "Uy, andyan na si Viral!"
<laughs> Mga kasuwel, basta yung aking ginagawa ay para sa mabuti, no? Para sa ikakapakinabang ng mga ating tinutulungan, mga kasuwel. Maraming salamat po. Bye-bye.